So yan mga ka-classic, meron tayong mga bagong project na dumating. So itong isa, Kawasaki Barako na nanggaling pa to ng Taguig. At ipapadala natin yan sa Laguna pagkatapos natin ma-build. Ito nga pala napiling design ni sir. Ayan, yung client natin, yan yung napili niya. Nagawa na natin yan dati mga ka-classic. So nagustuhan ng client natin na yan yung gawin dito sa Kawasaki Barako niya. So itong Kawasaki Barako na to, natambak daw to mga ka-classic, hindi na to umaandar. Bale, nung dinala dito, nilinis namin yung carb, pinandar namin. Sobrang ang dami ng dumi kasi nung carb niya. Saka, ayan, pipinturahan naman natin lahat yan mga ka-classic dahil sobrang naluma din yung mga ibang pyesa niya. Ito, yung fork, yung hub. Sa bagay, di-disc brake naman na natin to sa harap mga ka-classic. Hindi na natin gagamitin yung wheelset na yan sa harap. Tapos itong fork niya, pipinturahan natin yan kasabay ng makina, tangke, at swing arm, ayan mga yan, yung hub niya sa likod. Tapos titignan natin mga ka-classic kung magpapalit tayo dyan ng shock or pipaint na lang natin yan. Tapos palit upuan, paint lahat. Okay pa naman to mga ka-classic at umiilaw pa naman, okay pa naman yung battery niya. So ayan, natambak lang talaga siya ng matagal. Hindi maharap ng may-ari. So yun lang naman dyan. Tapos dito mga ka-classic, merong dumating din na project dito na nanggaling pa to ng San Mateo, Isabela. Bali, nasa ibang bansa yung may-ari niyan mga ka-classic at kinontak lang tayo sa Facebook page natin dahil nakikita yung mga gawa natin. Na-pick up niya yung unit niya sa San Mateo, Isabela. At kumontak na lang din tayo ng magkakarga na van para madala dito sa shop. Tapos ito nga pala yung design niyan mga ka-classic. Ayan, so Honda XR 150 nga pala yan. Itong design niya mga ka-classic, inspired dyan sa Asper Custom sa ibang bansa. So yan yung napiling design ni sir. At poging-pogi din naman. So mga ka-classic, yung mga gagawin naman natin dito, bale, pipinturahan din natin to lahat ng kulay black or gloss black. Tapos ito pa rin fork naman yung gagamitin natin, yung mga hub. Papalitan lang natin yung mga rim, gulong, harap likod. Tapos tong swing arm, yung pa rin gagamitin natin, pipaint lang natin. Tapos tong gas tank, papalitan na natin yan mga ka-classic, pati tong upuan. Bale, gagayahin natin tong design na yan. Ayan. Yun lang naman mga ka-classic. Tapos dito, meron din tayong project dito na RUSI 150 ata to. Basic build lang naman yan, scrambler build. Tapos dito mga ka-classic, meron pinabili sa atin ng client natin na Yamaha. So kinontak tayo din ni sir sa page para bilhin tong unit na to sa San Mateo Rizal. Pinuntahan pa natin yan doon para i-pick up at makatransact yung may-ari niyan. So sa mga gustong magpabili na nasa ibang bansa mga ka-classic, pwede rin po yun. Asikasuhin po namin yung mga pagbili ng unit nyo para mapapogi po natin dito yan sa shop. So yung gagawin pala natin dyan mga ka-classic, Cafe Racer yung napili na design ng client natin. Bale, papalitan na natin tong buong upuan dito sa likod, tapos tangke. Maglalagay daw tayo dyan ng tangke ng HD3 na request ng kliyente natin.
At cafe racer naman yung design niyan. Bale, papalit na rin tayo ng headlight, manibela. At maglalagay tayo dyan ng headlight cowling mga ka-classic para magmukha siyang vintage na cafe racer talaga. Tapos dito, meron din tayong project dito na STX, scrambler build dyan. Bale, galing pa yan sa bandang Visayas mga ka-classic, dinala dito. Tapos iuwi yan ulit doon pag natapos. So i-repaint din natin yan lahat. Pero stock gas tank pa rin yung gagamitin natin. Tapos dito mga ka-classic, meron tayong tinatapos na Euro 150. Bale, ito nga pala yung itsura niyan mga ka-classic. Yan siya dati. Bale, naka-tie look siya, mapapayat yung mga gulong. Bale, hindi nagagamit ng client natin yan kasi lagi daw nabibengkong, napaplat. So yan yung mga binago natin sa kanya, rim, gulong, upuan, naglagay tayo ng inverted fork, so headlight, manibela. Tapos yung mga dating pyesa niya, kinabit pa rin natin. Tapos hindi naman na natin yan nire-repaint mga ka-classic. Tinatapos na lang natin yan at kukunin na yan ng may-ari. Tapos dito mga ka-classic, meron din tayong tinatapos dyan na Kawasaki HD3. So sa part din ng Visayas to mga ka-classic, pinadala din dito. Tapos pagkatapos niyan, papadala lang din natin yan pauwi doon. Tapos dito may project tayong natapos dyan na hindi pa kinukuha mga ka-classic, galing ng Isabela yan. So yun lang naman mga ka-classic, pinakita ko lang yung mga bagong project natin na dumating. At sa mga gustong humabol para sa December, para pogi yung mga gagamitin nyo, nasaan man kayo dito sa Pilipinas or sa ibang bansa kayo, kumontak lang kayo dito sa Facebook page natin mga ka-classic. Tumawag lang din kayo dito sa number na to. At sa mga gustong mag-walk-in, ito lang po yung address natin mga ka-classic. At sa mga may message dun sa TikTok natin, pwede rin kayong tumawag dun sa number doon. At pwede rin kayo dumirect dito sa Facebook page natin. So yun lang naman mga ka-classic. Peace out.